Guys, for today's video guys, ay kagigising ko lang guys from my uh, mm, bed. Tingnan nyo naman. Yan. So, it's uh, early in the morning guys. So, magpe-prepare tayo guys. So, bago ang lahat, it's a winter. Starting here guys sa lugar na pinagtrabahuan ko. Uh, that's the life guys. Ang bago ang lahat guys, ipapasyal ko muna kayo sa labas. Yep. So, let's go. Dito na tayo. So medyo napakalamig ngayon guys. Uh, ito yung kapitbahay namin guys. Kapitbahay namin at ito yung uh, uh, neighbor, neighbor garden namin guys. So ngayon guys, nandito ako sa South, ah, yeah? South ng Taiwan. Dito ako sa South ng Taiwan, Taiwan guys. At syempre makikita mo guys, parang Pilipinas lang din. Parang Pilipinas lang din. Kaya lang guys, nakakaiba dito guys is uh, sobrang sipag ng mga tao. Yeah. So, yes. Oh, isa. Wow! So, ayan. Kailangan lang natin maglakad-lakad. Pagkapakita ko sa inyo kung saan yung pinag, uh, yung si nanay na seventy years old, yan, yan, yan yung ano niya, yan yung uh, garden niya na pinag, uh, ewan ko kung nandiyan ba siya ngayon, siguro it's too early. Uh, ah, andun nga siya, oh. Andun nga siya, ang aga. Sobrang, sobrang aga niya.
Sobrang lamig. Sobrang aga niya. Grabe. Aga niya, oh. Nache! Chawan! Chawan! Oh, nakikinig lang siya, andun sila siya. Naman, ciao! Oh, wala kasi init guys. Lagi ko siyang pinagbibideo guys kasi siyempre makikita mo dito guys yung life ng mga Taiwanese kung saan grabe, napakasipag nila. So, di ba? Ayun oh. Oh, so ngayon papakita ko naman sa inyo guys yung mga building dito guys. Sa atin dyan, sa mga subscriber natin, sa lahat natin mga supporters dyan, maraming salamat po guys. Pasensya na at minsan lang ako makapag-vlog kasi syempre kasi nasa trabaho tayo. Minsan nasa opisina, di ba? So yun, napakalamig guys. So shout out, shout out sa lahat kay nakalimutan ko yung isang uh, ano, basta alam ko na. Ipopost ko lang po dito guys kung sino yung pinag-shout outan natin. Sa lahat ng mga viewers, mga mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. So ngayon guys, papasok ako dun sa taas. Akyat tayo dun sa taas guys kasi may papakita ako sa inyo ng view. Let's G. So ito yung isa sa mga ah, dormitory nila dito. Yeah. Tingnan nyo naman guys, napakalinis, di ba? Oo. Ay, may tao pala. Good morning! Uh, <laughs> ayan, ito po si A J guys. Nagluluto siya. Walang pasok?
Mamaya pa, sir.
Panghapon?
Oo.
Ah, salamat pala ha. Okay na ako pero oh, okay, okay na pero nakakalakad na, ayos na yun.
Okay lang yun, sir.
Saan luto mo?
Yun naman talaga yung ano.
Ha? Oo nga.
Ah, nag-vlog ka na pala.
Oo nga. Anong luto mo?
<laughs> Sardinas.
Sardinas. Oh, may, may shoutout ka ba dyan?
Uh, ha?
May shoutout ka? Sa mga loopers dyan?
Wala akong isa.
<laughs>
Saan na yan? Sa TikTok?
Ah, guys, ito siya guys ay uh, ang ganda ng motor nito guys kasi naglulok po to siya dito sa Taiwan. So sa mga kasama natin, mga O F Ws nagtatrabaho, syempre. Oh, nagluluto siya guys para sa kanyang pagkain.
Luto tayo.
Sige. So, ayun.
Para sa Baby Loves.
Para sa Baby Loves din. Sana all. So, i-check natin guys dito sa taas. So, yan. Dormitories nila. Mga tulog pa.
Sinarado ko to guys. For the safety. Hindi kasi ito pinapa-standby yan dito ng mga kotse. Ito. Ayan. Guys, now. So ayan guys, pinakita ko na sa inyo yung sa rooftop ng pinagtitirhan namin guys. Ang ganda, di ba? Dito sa south po guys, iba din dun sa north. Part ng Taipei. Dito kasi pa south is part ng Kaohsiung. So, malayo po ang destino ng aking pinagtatrabahuan. Dati-dati nasa north po ako guys. Ngayon, ah, pinapunta nila ako dito sa south. So nakita niyo ang paligid namin guys, napakaganda. Sobrang lamig nga lang ngayon. Napakaganda. At saka hindi lang yan guys, marami pang iba na mga maganda dito. Pag nakik guys, yan, mga factory. Ito nakapaligid dito guys, mga factory ang mga nakapaligid dito. Ito may fish pond kami dito sa gilid ng aming uh, tinitirhan. Ayan po guys, yan. Yang nakita yung building na yan guys, factory din po yan. Sobrang daming factory dito. Gandahan dito sa Taiwan guys. Kasi mga tao dito talagang pinaglalaan yung bu uh, buhay nila guys sa pagtatrabaho. Yan. At yan din sa yan, kung alam mo kung ano yan. Yan ay oh, oh see? Yan ay R T L, like yung manok na nangingitlog guys. Yan, manok po yan lahat. Yan. Yan, manok yan lahat.
So, yan kasi minsan lang ako napunta dito kasi ayaw kong magtambay yung mga workers dito guys kasi syempre napakadelikado. Diba? Oh, diba? So yan. Dito sa sa Taiwan guys, di wala kang makikitang bakante-bakante mga lote. Kung may bakante man guys, pinagtatanim talaga ng mga gulay at kung ano-ano pa dyan, kaya hindi ka nagugutom dito sa Taiwan. At mga bibilhin dito, mura din. Pero pag i-, di na natin, di na, wag na natin isipin na i, ano pa na, convert pa natin sa Pilipinas yung gagastusin. Basta, sa alam mo, kumikita ka dito, tapos, um, mura yung mga, mga binibili mong pagkain, fifty N T guys, siguro nasa mga seventy or eight, uh, seventy or eighty na, eighty yan sa Pilipinas, fifty N T di, ah, no, nasa mga one hundred siguro, o ganun. fifty N T dito guys, busog ka na sa mga pagkain. Kaya lang guys, ang kagandahan dito guys sa South is mura yung mga pagkain pag compare dun sa North. Sa North kasi, part ng Taipei, napakamahal po yung pagkain doon. Siyempre kasi syudad yun. Dito kahit saan naman, di mo, di mo malalaman na nasa ano ka eh, nasa liblib ka. Kasi, kasi ang mga lugar dito guys talagang, uh, uh, commercialized at saka civilized at saka ano, ini-improve talaga ng Taiwan government. Yun ang napakaganda dito. Sa lahat natin mga O F Ws dyan, shout out, shout out tayo lahat dyan kung saan man kayong, uh, panig ng, uh, bansa nagtatrabaho. Kapit lang sa buhay, uh, sundin lang kung ano yung destiny na binibigay ni Lord sa inyo, at saka magtrabaho lang po tayo, at saka wag po natin kalimutan na magpasalamat tayo sa taas, syempre sa mga blessings na binibigay sa atin. Ah, sa mga lahat ng mga pamilya natin dyan sa Pilipinas, ipagdadasal nyo po yung mga yung mga kamag-anak nyo, asawa nyo, mga anak nyo ba dyan na nasa ibang bansa, kasi baka sa tingin nyo guys is, ah, magdali lang ang pagtatrabaho sa ibang bansa. Ang hirap po. Ang hirap po ang pagtatrabaho. Kaya dun sa mga workers guys na nakikita ko, I would like na ito, ah, kailangan mag-invest, mag-ipon, kasi yung pagtatrabaho po sa ibang bansa ay puhunan lang po yun guys. Kaya sa mga, mga pamilya natin sa Pilipinas, wag po natin bigyan ng stress yung mga anak, kamag-anak natin, mga magulang natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, kasi napakahirap po talaga guys. Napakahirap lang, napakahirap po talaga. Sobrang hirap. Kasi siyempre, mapalayo ka sa pamilya mo, ah, nalulungkot ka, ganun. Kahit ano guys, nalulungkot ka, hindi mo talaga maiwasan yun. Kaya, Sa lahat ng ating mga O F Ws, maraming maraming salamat sa inyo guys at saludo po ako sa lahat ng mga ginagawa nyo para sa pamilya mo. Hanggang sa muli sa ating uh, vlog, please don't forget to subscribe Freds T V at share and like and click the bell button for notification guys. At shout out sa ating lahat ng mga subscriber. Mahal na mahal na mahal ko po kayo lahat guys. At pasen-, pasensya guys na uh, hindi ako makapag-upload. Basta sa isang linggo guys, isang beses ako mag-upload, mga ganun, o dalawang ling-, uh, dalawang beses. Kasi nagtatrabaho po tayo. So maraming salamat guys. So bis-bis na tayo at magtrabaho na. Maraming salamat. Bye-bye!